Yo, what's up mga ka-idol? Nagbabalik na naman ako. Gagawa na naman ako ng panibagong vlog. Yan o, mga ka-idol oh. Ito po, itong daanan papuntang po sa amin. Yan mga ka-idol. Tsaka dito na po gagawin, sisimentoin na po itong daanan dito. Yan o. Kasi kawawa na naman itong daanan dito, dito namin mga ka-idol. So yan, maraming mga puno na dito. Dito sa gubat papuntang wala. Itawag nilang wala po. Yung parang sa wala sa wala. Yan mga kaidol oh. At pa-shoutout pala po kay ano G four C K is Vlog. Yan po mga kaidol. Shoutout po sa kanya. At ay subscribe nyo din po ang kanyang channel sa YouTube. G four C K is Vlog po mga kaidol oh. Yan po yung pinakakaibigan ko pong vlogger yan. Taga Maynila. Yan mga kaidol. And maraming salamat lahat na sumusuporta sa amin mga vlog. Yan. And thank you.